May naisip akong gawin sa nanay ko. Pag-aawayin natin si R J tsaka si Mami. So, papaisip natin na paprank natin niya si Mami na harmless lang. Ganito, tu- babasain ng tubig pero may harang. Yan! Pero mami, once papagawa ko na to sa kanya kay Mami, akala niya harmless pero bubutasan ko tong gitna.
Tubig, ma'am. Gusto niyo?
Hindi! Ano yung tubig, Jay? Ano yan? Ay!
Oh my God!
R J, ano yan?
Sir!
Bakit, ma'am?
Sir! Wala ako dyan!
Sorry, ma'am. Sorry. Sorry, ma'am. Sorry.
Fired ka na, R J!
Para sa video na to, dahil wala sila King Check, sila Ate Arian at yung Banting Balimbing sa bahay, ay may naisip akong gawin sa nanay ko. Ang nandito lang kasi sa bahay ay si R J, si Rick, ako, si Mami. Si Alice wala rin sa bahay. So ang gagawin natin, <laughs> pag-aawayin natin si R J tsaka si Mami. <laughs> Mga naiisip ko talaga. May napanood lang ako kasing ginagawang ganito, yung babasain mo ng tubig ng biglaan. Eh si R J, syempre boss niya ako, boss niya si Mami. So wala talaga siya pwedeng kahit anong katarantaduhan kay Mami. So papaisip natin na paprank natin niya si Mami na harmless lang. Ganito, tu- babasain ng tubig pero may harang. So, kita! Oh, ganun. Hindi talaga tatapon yung tubig. Gagawin ko muna to kay R J. Pero mamaya, once papagawa ko na to sa kanya kay Mami, akala niya harmless pero bubutasan ko tong gitna. <laughs> Mababasa niya si Mami! <laughs> Paano kaya to? First time niya na mapagtitripan si Mami na hindi niya sinasadya. Ano kaya magiging reaction ni Mami? Sorry. Sorry sa mga tao sa bahay. Sorry R J ngayon pa lang. Hindi ko alam kung maging, ano magiging reaction ni Mami. Sigurado magagalit yun. Pero, yun, simulan na natin. Pag-awayin na natin ang mga tao sa bahay. Let's go. Joy. Ah! Ah, syempre alam mo eh. Pero si R J hindi niya alam. Punta na si R J. Jay!
Sir.
May surprise ako sa'yo. Jay!
Ano yan?
Tubig.
Buti hindi po. Hindi nabasag.
<laughs> Ba't ka kuha ka dyan? Ha? Ba't mo mababasag? R J?
Nababasa dito, sir, ah. May kuryente to.
Hindi ka mababasa kasi may ano nga yan, may safety yan.
Ah, kala ko.
Ah. Pero R J, di ba team aga ka? At medyo maulan ngayon, so ang lamig-lamig, no? Masarap mabasa, masarap mag maligo sa ulan.
Ligo.
Ngayon, pagtitripan natin si Mami. Na kunyari, ah, uh, babasain mo si Mami.
Sige, sir.
Pero hindi niya alam, meron namang ganyan.
Ay, magalit yun sa akin.
Ha? Meron namang harang eh.
Ikaw muna mauna, Choy, para ano.
Hindi, si R J na. Pakita na natin kay R J. Hindi, gaganon mo sa Mami na bigla. Oh, di ba?
Oh, magulat ngayon.
Ba't ka ba nagagawa?
Magulat yun, magagalit sa akin.
Ha? Oh, hindi naman siya mababasa.
Ner- ne- sobrang nervyoso yung...
Oo. Oh.
Hindi na naman siya babasahin eh. Tingnan lang ako. Hindi, hindi yan, hindi yan na ano. Ma, sinil ko yan na maayos.
Eh kahit na, magagalit yun sa akin.
Okay lang yan. Hindi yan magagalit ako bala. Pag mababasa, magagalit siya eh. Wala yan, hindi, hindi yan tatapon kahit anong mangyari.
Sagot mo ako ah.
Sagot kita. Kaya mo basahin si Mami?
Sige, sige.
Sino, sino lang sa kalam? Anong team ang sa kalam?
Team Magalang sa Kalam.
Yan!
Let's go. Team Gina, lagot kayo.
Parang medyo nag-aalakan ka sa pagsabi na na. Pero hindi naman natin pagtitripan, may ano lang. So, ready, Jay? <laughs> Wala, wala yan, wala yan. Naligo ka na ba?
Naligo na, syempre.
<laughs> Wakajit ka pa rin. So, ayan, babasahin na natin ang Team Gina. Ganito maganda, offer mo, kunyari muna siya. Ma'am, gusto mo yung tubig, ma'am? Saan si mami yun?
Sabihin, sabihin ko rin.
Saan si ma'am ba?
Offer ako ng tubig.
Oo. Hindi. Gago, nagkakape si mami sa labas.
Tubig, ma'am. Gusto niyo?
Hindi! Ano yung tubig, Jay?
Ito.
Ayoko. Ano yan? Ay!
Uy, God!
Jay, ano yan?
Sir!
Bakit ma'am? May, pla may plastic to ah.
Gago ka!
Ano to?
Basa si mami. Bubog ka! Wala ako dyan!
Sorry ma'am, sorry.
Eh, ba't binuhos mo yung tubig sa akin?
Kanina may, may plastic yun ma'am eh, kanina.
Wala, walang plastic, wala.
May plastic yung kanina oh.
Hindi nakaganyan yan.
Ayan oh.
Para sa malamig.
Ano yan, Jay? Pati relo ko nabasa.
Sorry ma'am, sorry. Sorry.
Sino nagkutos sa'yo buhusan mo akong tubig?
Sa, sa, hindi, sabi ko ano lang, joke lang, biruin niya lang.
Siraga.
Gagi, hindi ko sinabing basahin mo talaga si Mami J.
Eh, bakit nabuhusan niya ako ng tubig?
Ay, di, wala na ako dun.
Sorry ma'am, sorry.
Lagot ka, Jay. <laughs> Hindi na pinasama si Mami. Nakapag-alis pa naman.
Inayos ko lang yung sampay bago ako umalis.
Sorry ma'am, sorry.
Fired ka na, R J! Hindi ka, hindi ka na magtatrabaho sa akin. Ba't, ba't, ba't kaya ako binuhusan niyo ng tubig sa kalokohan niyo?
Siraga.
Di.
Siraga ma'am eh.
Hindi na ako magpapaturo sa'yo mag-gym.
Gagi, ba't ganun?
Eh, bakit ako nabuhusan ng tubig? Eh, sabi niya may plastic yan. Ngayon, tinanggal mo. Pina...
Ma'am eh. Eh, ginanon, ganon.
Ba't hindi mo naman tiningnan bago mo binuhos sa akin? Eh, nabasa tuloy ako. Paano ako makakaalis pa?
Sorry ma'am, sorry.
Pati relo ko nabasa.
Sorry, akala ko kasi di ko na napansin ma'am eh. Na may plastic.
Eh, uto-uto ka naman eh. Dapat tiningnan mo. O, di dinamay mo. Wala akong magpapaturo mag-gym.
Sorry ma'am, sorry. Sagot ka, Siraga.
Umalis kayong dalawa sa harapan ko! Ay, talaga, kita mo ginawa mo sa akin.
Joke lang, Mami, akin yun. It's a prank!
I- ikaw talaga gumawa nun?
Tinanggal, oh, tinanggal ko yung butas ko, nakala ni si R J.
Ka- Pati ibang tao, ginugulo.
Kawawa na kawawa naman si R J.
<laughs>
Pagkain ka rin, sa harapan ko, puro kayo kalokohan. Hindi mo ayan, binasa mo, paano tayong gagamit dyan?
Ayaw pa naman ni Mami ng kalat, Jay. No problem.
Kaya hindi ako mag-gym na ngayon. Sorry ka dyan. Lugi ka sa pamasahe.
Hindi, ako yun, ako yun. Huwag kayong magalit kay R J. Wala lang magawa sa bahay, kaya gusto ko pagtripan si Mami.
Huwag mo akong pagtripan. Aalis ka sa harapan ko.
Tara, alis na kami, alis na kami.
Kayo tatlo, umalis sa harapan ko. Hindi na ako mag-gym.
Ang ina nito.
Mag-gym kayo mag-isa nyo.
Ito, sarado. Jay, ba't mo binasa si Mami? Eh,
Yung plastic, binutasan mo pala eh.
ko binutasan.
Ba't may butas?
Baka ano, baka natanggal lang sa hangin. Actually, it's a prank. <laughs> Nagtitripan lang kita, Jay. Pero timaga pa rin. Nice prank, nice prank, nice prank. Pabasahin mo na ulit si Mami, tara. Ikaw naman. O, isa pa. Gagawin mo talaga?
Ha?
Isa pa. Isa pa raw!
Ah, isa pa?
Isa pa daw.
Eh, itadyakan ko kayo mga
<laughs> Huwag lang, mamaya palayas tayo lahat.